Hello guys! So ito yung masarap ihaw na tilapia. Ayan oh, ang laki. So ayan. So may order na po yan. Yan po oh. Yan, so nag-aantay na lang po yan nung kukuha mga guys. Yan, ang laki oh. Yan oh. Yan. Mhm. Yan guys oh. Hmm. So tatlo na lang yung natira guys. Pero ano to, sold out na to. Ayan oh. Yan, laki guys. So sold out na yan oh. Ayan. Um, humihinga pa. Mhm, yan. So, siguro mga isang kilo to guys. Yan po. Ayan oh. Ayan. So nakaganyan po ang higa nila kasi konti na lang yung tubig. Thank you for watching. Bye-bye.